Hi, good afternoon po. Sir, magdi-deliver ako sa ice cream. Kay galing po kay Feby Digan.
Ay, kadili lang mo ah.
Good day mga tol! Ngayon naman samahan nyo kami mag-deliver ng ice cream dito sa Barangay Magdum, Tagum City. So let's go!
A few moments later.
Ayo. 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 Feby. Ma'am, delivery sa ice cream.
Ay, kulang ibutang sa kuan.
Asa, simbahan?
Simbahan man.
Wow, ano to alaga niyo to, ma'am?
Kwenta ang bayad ato no.
Yes, ma'am. Ang ganda. Buti hindi tumatalon to mga to, ma'am. Water lily, oh. Ayan ba, ito. <laughs> Kanina yan eh. Nakita ko rin yan eh. Astig to ba? Paano yan pag napuno yan?
Gunggong!
Ano, ma'am, si ano? Digan. Oh, yung reseller. Ah, pinsan.
Wala na simbahan sa pikas.
Oh, may mag-receive doon?
Na, ay lang diha dito sa unahan.
Ito, yung simbahan na parang hindi pa tapos, no? Ganda nito, ma'am. Anong isda to?
Ah, balon muli man yata na.
Dami, oh. Sige, ma'am. Maraming salamat. Ito ko na deliver, ah. Punta tayo simbahan. Doon natin di-deliver ang ice cream.
Galing ha?
<laughs> Nakita mo pala yung Lance, yung nasa gulong. Muntik na di magkasya ba? <laughs> Hindi. <laughs> Muntik na di magkasya. Natawa ako eh.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Bad tayo konti doon. Ayun, oh. Oh, simbahan.
A few moments later.
Ay, good afternoon po. Sir, magdi-deliver ako sa ice cream. Kay galing po kay Feby Digan.
Ay, kadili lang mo ah. Dito sa pikas. Ah, dalo Ah, oh.
Di daw.
Dili buta.
Oh, dire lang. Oh, sige. Kunin ko lang.
Yosa!
Ayaw sana tanggapin eh. Oh, dire daw, sir.
Ang gamit niya no, batan rami.
Alin? Okay.
Abi ko, kuyawan pa ko kinsa nagato.
Hop, dito lang muna. Pipicturean pa yan.
Sir, ang picture ko, sir.
Sir, pa-picture.
<laughs> Yeah, boy.
Sir, nandiyan po yung scoop.
Ah,
Wow! Ano po, 1.5 po ang isang tube. Ito po yung scoop, sir, ah.
Oo.
Ang apa,
Oh, apil na po nga pa.
pili og apa, tagpila.
50, ma'am, ang ano. Ah, pagka magpalit ka pa ng apang extra?
Apa lang, oh.
Oh, dos ang isa, ma'am.
Okay.
Okay, salamat po. Ma'am, sir, pwede makihugas ng paa? Salamat. Ito yung order, oh.